Guys, dito tayo sa Rames. Rames, bili tayo ng tubig. <clears throat> Mura ngayon ang tubig nila. Mia fils yung isa, kaya yan. Pero nakalimit lang sila. 10 lang kada isang tao. Kaya, yan. Sana yung driver? When driver?
Driver mayyit.
Oh, Rames. Mia fils, guys, yung kwan nila, isang ganyan na tubig. O, di ba? Yan, yan yung kasama namin. Kuha-kuha. Sana si Moni. Sawa itong Moni na to. Oh, diyan yung Chamia McDonald's. Dito kami sa labas. Oh, Rames. Driver dakal?
Dakal, hada Moni sawa sawa.
Oh.
Time khalas.
Yan. Pero nakalimit lang sila. Bawat tao is 10 lang yung ibibigay nila. Pero 12 yung kinuha ko. Pasaway ba? Ayan, di ba? Apat kaming pumunta para makuha yung ano, yung 100. Ito, tagti-10, tas balik ulit mamaya. Para hindi halata. Oh, galing-galing ng mga amo namin, no? Yan guys, dito. Mia fils yung isang karton. Di ba? Mia fils nasa 10 pesos. 10 pesos. Ay, hindi. 18 na pala yun. 18 pala yun. 18 pesos. <clears throat> Oh, nandun yung mga karga namin. Waiting pala kasi yung driver. Diba? Yes. Quiet, quiet. Oh. Nagadu agala ti danum. Danum, pang-stock. Kasi, ano, mag-Ramadan na, guys. Kaya mag-stock na sila ng mga water, water na naka-sale. Ayan. Nandito kami sa Ahmedi. Yan guys, ganun na lang. Hintayin namin yung kasama namin. Tapos balik ulit sa loob. Ayan. Yan ba. Sarado kasi yung sasakyan. Okay, bye-bye. Thank you so much. Ayan.